So, ayan ang mga halaman ni Mother. At humingi ako para makapagtanim din ako sa aking bakuran. Wow, years from now, yung ayan. Ito, mangga. Kinare. Ito rin. Oh, tingnan nyo. Avocado. See, ayan oh. So, ayan. Mga pineapple. Ayan. So, marami pang pineapple si Mother. Ayan. Ito naman sa labas. Dito tinanim ni Mother ang mga pineapple. See, so, yan.
Apa dia?
Magtatanim pa sila dyan ng ibang halaman.
Akan cuba dia ke
Tapos dito, ito yung badak or jackfruit. Malalaki na sila. So, malawak yung pagtataniman.
Bye.
Di, mga saging. So, at yan, yung mga lansones ni Mother.
Ano po? Mami, video man.
At yan naman ang durian from Kidapawan, Puyat.
Kau na durian. Puyat, puyat. Hmm.
Oh, years from now, nawak pakalaan na.
Uy, pukala.
Hmm. Tapos kami ang mag-harvest.
<laughs> Ay, kasi lianan.
<laughs> Joke lang. <laughs> Ayan din yung papaya ni Mother. Hmm. Amo sa mga bunggila papaya, ang kalamansi, yan pa yung papaya, and then papaya. Yan. So, ang daming pananim ni Mother. So, years from now, ito talaga mapupuno ng mga punong kahoy. So, lagi siya nagtatanim ng mga ganito kasi pag namunga na daw sila, eh, yung mga apo niya ang mag-harvest. At nag-enjoy siya sa pagtatanim ng mga iba't ibang mga ganito na mga punong kahoy. Ayan. Ipag kalamansi. So, yan, may bunga na yung kalamansi niya. Oh. So, buhay sa bukid, tahimik. Yung may mga bunga na lagi namin hina-harvest. So, ayan si Mother, super busy sa pagtatanim. Ayun na sa city kasi nakaupo lang, nakahiga lang, kain tulog lang daw. So, dito sa dito sa bukid, eh, nakakapagtanim siya. So, parang workout na rin yun sa kanya. Yung ginagawa niya. Ano, tahimik ko kasi napapaligiran, napapalibutan ng mga coconut tree.
Coconut, coconut
Tahimik. Walang ingay.
Oya, katam. Bye. Bye, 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 bye.